Parang may umiinom ng truso ko doon. Tara, lapitan nga natin.
Wow! Truso ko yan, sir?
Oo, best friend ko ng tiyan ko, Truso.
Yan. Gaano niyo na po siya katagal na ginagamit? So may mga epekto po ba ang truso para sa inyo?
Mga 4 months ko na siyang ginagamit. Dati sobrang bloated, diarrhea, utot ako ng utot. Pero sinimula nung ginamit ko itong Truso, okay na, nakakatulog na ako mahimbing, wala na yung acid reflux ko. Epektibo siya.
Wow! Ang saya naman po marinig para sa inyo, sir.
Oo, bilang pulis, kailangan maging magbusisi tayo sa mga iniinom natin. Lalo itong Truso, epektibo to. Binigyan ko nga rin yung magulang ko para sakatunayan ngayon.
Wow! So masaya po ako, sir, na tama po yung desisyon na pagpili niyo po ng mga produkto na makakasave po sa inyo at makakatulong lalo na po sa trabaho niyo po bilang isang pulis. So masaya po.
Salamat, Truso. Wala na akong iniintinding sakit ng tiyan, lalo pag nagtatrabaho ako kahit nasa bahay. Salamat. Epektibo siya.